Sa gitna ng malawak na kapatagan ng gitnang Luzon, isang makabagong daan ang sumisibol, ang Central Luzon Link Expressway o mas kilala bilang CLLEX. Ang CLLEX ay isang proyekto ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Layunin nito pagdugtungin ang mga lalawigan ng Tarlac at Nueva Ecija para mas mapabilis ang biyahe at mapaunlad ang ekonomiya.
So yan guys, papunta ng Aliaga yan, ano. So ito yung kalsada na magiging entry tsaka exit point papunta ng Cabanatuan tsaka dito sa may Talavera.
Kaya sa video natin ito ay muli natin silipin ang konstruksyon at kalagayan ng Central Luzon Expressway.
Road under construction. So what is up mga katropa? Welcome back sa ating YouTube channel. At ngayong araw ay muli nating babalikan at dadaanan itong Central Luzon Link Expressway. So kasalukuyan ay nakapasok na tayo sa CLLEX, ano. At babaybayin natin yung kalsadang ito. Titignan natin yung update kung ano na yung sitwasyon hanggang pinakadulong part ng kalsadang ito mga katropa, no. Tingnan natin kung may nagbago ba or ano na ba ang bagong gawa dito sa Central Luzon Link Expressway. So yun mga katropa, samahan nyo ako muli sa aking adventure. Let's go! Yo! Woo! Ang init, grabe! Saglit lang ako huminto doon eh, ang init ha. Pinawisan agad ako ha. So, dito guys ay pinapayagan pa yung mga motor na dumaan. At wala pa naman toll gate na toll fee ito dito sa CLLEX. Kaya pwede pang dumaan yung mga smaller CCs gaya ng motor natin. Pinapayagan pa ng otoridad dito sa CLLEX, ano. Kaya pala guys, meron tayong napanood. Meron tayong napanood na balita. Nabasang balita pala, di napanood. Meron tayong nabasang balita na merong nahuling nag-drag race dito sa CLLEX. <laughs> Ang pagkakaalam ko, doon yun banda sa pinakadulo. Kasi doon sa dulo ay sarado yung pa-exit, ano? Yung pa-exit ng Cabanatuan. Sarado pa yun siya. Dahil siguro nakakapasok naman yung mga motor ay sinamantala itong mga kabataan na mag-drag race. Nahuli sila guys. Doon na sa Facebook eh, kanina nakita ko. Parang lima yata, limang motor na impound.
Oh, wag natin gawin dito yan sa CLLEX, ano? Bawal talaga yung mga ganyan. So dito guys, meron din ditong ano, entry point, ano, galing doon sa kabila. Alam ko sa may lapas yan, lapas na part yan. Dito sila pumapasok, ano. Siguro dito rin nag-exit kasi may dalawang linya eh na naka hati siya, no. Yung pa-exit, hindi pinapapasukan, ano. Entrance galing sa labas ay pinapapasukan ng mga ano, pwede pumasok yung mga sasakyan tsaka mga motor. Ay, may nagsunog dito guys. Ay. Kaya may NMAX tayo nakasalubong sa kabila. Ang kagandahan kasi dito guys, mabilis siyempre yung biyahe mo, ano? Tsaka walang traffic, wala gaano mga tricycle. Hindi ka na magsingit-singit kasi open na open yung kalsadang to eh. Hindi mo na kailangan sumingit pa. Tsaka kagandahan dito guys, yung view mo, yan, puro kabukiran, puro mga palay, ano. At alam nyo naman na yung Nueva Ecija ay rice capital of the Philippines, di ba? Kaya kahit saan ka dito pumunta ay talagang makikita mo yung ganyan, mga tanim na palay, ano. Tignan mo yung iba nag-harvest na, parang kaka-harvest lang, oh. Kakatanim lang, na-harvest na agad eh. Joke! <laughs> Yeah! May kalsada doon, oh. Ayun, oh, may kalsada. Di lang natin alam kung saan yung kalsada na yan, ano. Kung saan papunta. Yeah. So dito guys, may mga dumadaan na bus, ano. Yan, may mga bus, oh. Yung iba papuntang norte, yung papunta ng Tuguegarao, Isabela. Dumadaan sila dito, mga Victory. Yung karamihan mga Victory yung nakita ko dumadaan dito eh, no? Kasi nga, mas malapit. Saka wala na silang sasakay na mga pasahero dyan sa mga bayan-bayan na madadaanan nila. Kasi puno na yung mga yan eh. Sa status ng kalsada naman guys, halos wala na pa namang mga lubak-lubak tayong nakikita, no? Ayan.
Kasi marami ding dumadaan ng mga truck dito. May expect mo talaga na mabibigat yung mga yan. At sa katagalan ay talagang masisira yung kalsada. Ano, meron mga dumadaan dito minsan, mga tanker. Yan. Lapit na tayo guys sa may ano, yung flyover na ginawa. Ang konekta na niya guys is mag i-entry ng Zaragoza, no? Dati na natin yan nadaanan nung mga nakaraang buwan. Nadaanan na natin yung lugar na yan, yung entry point galing ng Zaragoza. Yun, yung mga ginagawa na yan. Papuntang Zaragoza yan guys, ano? Tapos exit siya doon. Dito pababa. Ayan. Yan guys, so yan. Papunta na Zaragoza yan. Hindi pa tapos yung daan dyan, yung kalsada na kwan. Putol pa yan, hindi pa sementado lahat. Pero makakadaan yung motor. Makakadaan yung mga motor dyan. Matagal itong ginawa eh, yung overpass na to, yung flyover na to. Malapit na tayo sa Aliaga exit. Almost 2 kilometers nasa Aliaga exit na tayo guys. Dati ay one way lang, doon lang lahat yung mga sasakyan na dadaan, ano. Doon sa kabila, right sa left side natin. Yan sa dinadaanan ng sasakyan na yan. Ngayon ay binuksan na nila ito, yung kabilang side, ano. Eh, may karatula. Aliaga 1 kilometer. San Juan 6 kilometers. So naka 17 kilometers na tayo guys, mula doon sa may entry point ng Tarlac. So dito, hanggang dito lang yung mga bus at saka mga truck. Hanggang dito lang sila dumadaan, ano. Kasi nga bawal sila doon sa kabila, sa may San Juan exit, ano. Aliaga. Ito na guys yung Aliaga, ano. Yan. Vertical clearance ahead. Ay, ganon. No entry to trucks. Ah, bawal na yung mga trucks dito. Ganun ba? Saan yung vertical clearance yan? Ah, baka doon. So yan guys, papunta ng Aliaga yan, ano. Saan yung vertical clearance niya dyan?
Yung atin dito, Aliaga yan. Aliaga. So dyan yung galing pag uy, may mga bus oh, Genesis oh. Oh. Ba? Ay, Genesis oh, exit din doon. So pagkalagpas nyo doon guys sa may Aliaga exit ay ilang metro lang ay andito na rin yung rough road na kung saan ay maraming na-aksidente dito noong mga nabuksan pa ito, no? Noong mga ilang nakaraang taon pa. Noong mga nakaraang taon, 2 years siguro. Itong rough road na to ay marami <laughs> ditong nabiktima. Madaming nasira ang sasakyan dito guys, ano? Nasa ako siguro, mula dun sa Aliaga, nasa 200 meters siguro o 300 meters. Madadaanan mo na tong rough road area dito sa CLLEX. Pero kung mapapansin nyo guys, tingnan nyo, oh, grabe mga basag-basag na <laughs> ano ng sasakyan, oh, parts, oh. Pero kung nakikita nyo guys, yun nga, dito sa kanang bahagi, right side natin, ay tapos na yung kalsada. Ayan, oh. Nasemento na siya, tapos halos na finishing na nga nila eh. Nilagyan na nga nila ng pintura, oh, sa gitna. Nilagyan na nila ng linya. Ayan.
Ang gandang-ganda na eh. Maganda na talaga yung itsura niya. Kaya lang, hindi pa nila pinapadaanan. Hindi lang natin alam yung rason kung bakit. Pero maganda na siya guys. Ayan oh. Ganda na talaga siya. Dito pwede kang dumaan dito motor eh. Pero huwag na natin isampa at sasabit yung fairings natin. Mabuti nga itong rough road na to, hindi pa siya ganun ka lalalim yung butas ano. Pero pagdating ng tag-ulan guys, sigurado yan. Sobrang daming dumadaan ng sasakyan dito. Magkakaroon ng ano yan, butas-butas. Dati nga meron pa ditong fish pond eh. Dito sa area na to, may malaking fish pond dyan dito. <laughs> Kaya tinawag may kulong-kulong ano, tricycle ah. <laughs> Okay. So mag-exit tayo sa San Juan exit guys ano. Oh, nasa ilang kilometro pa? Sa 5 kilometro siguro yung San Juan exit. Okay. Malapit na lang yan. At naka 20.3 kilometers na tayo. Tignan natin gaano kalayo yung distansya mula doon sa Tarlac City ano. Tarlac City entry point na. Titignan natin kung gaano kalayo ang distansya mula doon sa Tarlac City entry point hanggang dito sa may San Juan exit ano. Marami dumadaan ngayon. Araw ng Biyernes ng hapon. Siguro mag-aalas 3 na ng hapon ngayon. Nag-U-turn na truck. Bawal ka dyan boss. Hindi ka kasya doon sa may harang nila. Kanan tayo dito guys. Grabe, ang ganda kanina ng view ano. Unang nagpalipad tayo ng drone. Ang lawak talaga ng mga palayan dito. San Juan exit, 2 kilometers. Okay. 2 kilometers na lang. Tapos guys oh, tingnan niyo yung view sa harapan ano. Yan yung bundok ng Sierra Madre na papunta ng Baler ano. Dadaan na ka ng Bongabon. Yan. Papunta Baler. Pag dito naman banda, papunta Pangasinan yan, Malico. Ito banda yan.
Dito naman papunta ang Dingalan. Dingalan tsaka papuntang Nakar. General Quezon, nasa Nakar Quezon. San Juan, 1 kilometers. 1 kilometer lang. Ikaw naman. Cabanatuan, 4 kilometers. So dito na tayo mag-exit. Kasi sure ako sarado yung papunta ng Cabanatuan. Yung part na yan ng Cabanatuan, di pa kasi tapos yung ano dyan, exit point. Ginagawa pa yung exit point doon. Mamaya dadaanan din natin yon bago tayo umuwi, ano. Yan guys ha. So sarado guys, oh, no entry papunta doon. Pero nung nakaraan nasubukan ko pumasok doon, merong bukas na part dito sa kabila. So palabas na tayo guys ng San Juan, Barangay San Juan dito sa Aliaga. So 24, siguro mga 26 siguro to. So dito tayo guys, exit. May harang pa rin dito, no? Kaya bawal talaga yung bus tsaka truck dito. Ayan o, may harang. Tsaka yung gilid, kasyang-kasya lang pang sasakyan, no? Mga pang SUV. So kaliwa na tayo dito guys. Yun, papunta na ng Aliaga yun. Dito papunta Cabanatuan. At yung traffic dito ay hindi na ganun ka-traffic. Nakailang daan na tayo dito ng Biyernes ng hapon. Wala. Hindi na siya ganun ka-traffic. Kasi yung kalsada dito ay hindi na or halos tapos na lahat yung nire-repair dito ang kalsada noon. Wala na akong nakikita dito ang ginagawang kalsada. So mula dito guys ay pupunta tayo doon sa may ginagawang exit point ng Cabanatuan, ano? Na magkokonekta naman yan papuntang Talavera. Doon sa may simbahan ng iglesia. Doon siya guys, ano. Tara, samahan nyo ako guys, ano? Malapit lang naman, mga ilang kilometro lang. Let's go! So mula doon guys sa San Juan ay kakaliwa na tayo dito. Pupunta tayo ng Talavera, ano? Yung daan natin. Kasi pag ginawa na tayo dyan, papunta na lang ano yan, ng Santa Rosa. Okay.
Ito yung Vergara extension yata to, tawag dito sa kalsadang to, ano? So ilang kilometro lang naman to guys. Siguro nasa 5 kilometro yung haba mula doon sa may kanto papunta San Juan hanggang dito, hanggang doon sa may Talavera, papasok ng Talavera, ano. Actually ano na yun eh, boundary na yun ng Cabanatuan tsaka Talavera, yung area na yun kung saan ginagawa yung Cabanatuan na exit na manggagaling sa CLLEX, ano. So dito rin pala guys yung ano, inspection na center ng Cabanatuan. Dito nagpapa-inspect yung mga sasakyan na ano, na magpaparehistro. Lahat ng klase ng sasakyan, motor man o four wheels, dito sa 5S. Kalibang-bangan na to eh. Malapit na tayo guys sa may boundary. Ayan, malapit na tayo guys. Ayan na yung simbahan ng iglesia na boundary ng Cabanatuan tsaka Talavera. So ngayon ay dito banda ay kakaliwa tayo. Dito banda, papasok tayo doon. Ayan, pasukin natin to. Road under construction. Okay. Under construction pa yung <laughs> kalsada dito. So ito yung kalsada na magiging entry tsaka exit point ng CLLEX. Papunta na Cabanatuan tsaka dito sa may Talavera. Ayan guys, oh. So yun, ito pa rin yung kalsada. Halos hindi pa pala na semento. Ayan, oh. Pero naayos na nila yung ano, yung lupa at saka buhangin. Halos napantay na nila dito sa part na to. Ayan. So kung naalala nyo dati ay dito tayo dumadaan. Pagka galing sa Umangan exit, ano? Sa may Umangan. Dito tayo pumapasok doon eh. Yan. Ngayon wala na. Ayan oh. Sarado na dati doon. Mag-maneuver tayo ganun. Nandito yung mga gamit nila oh. Mga construction equipment ng gumagawa dito. Ayan. Ang ganda dito guys oh. Ganda ng view dito oh. Wow. Oh. Ganda no. So yan guys, Talavera na yan. Papunta Talavera na yan. Okay. Hangin dito ah.
I know a girl, she's as soft as a sweater, as sweet as a cherry, as mean as the weather. I have a mother, she did what they told her. Now I am a girl who became what they warned her I would. You held me down, said I would drown, said you would be so disappointed if I let you go and floated on. Oh, how could have let me down? Each time I waited for your signal, now I'm sending mine and floating on, floating, floating,